Nanawagan ngayon ang isang koalisyon sa pamahalaan na mas taasan pa ang ipinapataw na buwis sa mga alcoholic beverage products. Sa gitna na rin po ito ng tumataas na kaso ng karahasan. Hinikayat din ng grupo ang pamahalaan na magtakda ng mga seminar hinggil po sa masamang epekto ng mga ito. Earlo Bringa sa Balita.
Nanawagan ang isang koalisyon sa gobyerno na magkaroon na ng agarang mitigation sa health, societal at psychological harms ng alcohol products sa bansa. Sa isang press conference, nanawagan ng Centax Coalition, ang samahan ng mga medical societies, youth at civil society group kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawin ng Alcohol Harms Awareness Month ang buwan ng Setyembre. Iginiit nila na banta na kasi sa kalusugan ng dala ng alcohol tulad na lamang ng heart disease na nagiging sanhi din ng road crash o aksidente sa lansangan at mental health issue lalo na sa mga kabataan. Ayon sa ilang medical expert at public health advocates, malaki ang epekto ng alcohol lalo na sa kababaihan at mga kabataan kabilang ng mga sanggol na nakakaranas din ng karahasan at pang-aabuso dahil sa alcohol.
We are very concerned over a 2023 published survey that revealed that 75% of the 100 pregnant respondents in a province in the Visayas reported consuming tuba. We thus cannot minimize the extent of the harms of alcohol on the most crucial part of a child's development, especially the first 1,000 days from pregnancy to 2 years of age.
For too long, we have not talked about alcohol use, abuse, and dependence, even in the same sentence as illegal drug use or even smoking, right? Even among doctors, we don't really talk about it too much between ourselves. Yung sa ibang mga bansa, merong Alcohol Observance Month. Wala po tayong ganoon. Meron tayong International Day Against Drug Abuse and Illegal Trafficking, pero ang alcohol, wala pa po.
Kaya nanawagan sila sa gobyerno na magkaroon ng focus din sa pagpapatupad ng batas, lalo na sa regulasyon ng pagkokonsume ng alkohol. Sa datos mula sa Global Burden of Disease Study mula sa Institute for Health Metrics and Evaluation, araw-araw ay aabot daw sa 10 kataong namamatay dahil sa road crashes. Tatlo sa mga ito ay kinukonsidera at tinukoy na dahilan ay ang alkohol.
Nanawagan din ang grupo sa gobyerno na magkaroon na din ng mas mataas na tax sa alcohol para mas mapababa ang consumption nito at maibaba din ang kaakibat nitong banta. Ayon naman kay Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes, nag-ayon na sila ng isang House Bill na naglalayong gawing Alcohol Awareness Month ang buwan ng Setyembre. Kabilang din si Reyes sa bumuo ng Alcohol Control Legislation, kasama na dyan ang isang batas na pataasin ang alcohol tax across the board at iba pang kaugnay nito.
The government spends an estimated 7 billion pesos annually on road crash incidents, significant portion of which due to drunk driving. These accidents not only lead to tragic deaths and serious injuries, but also carry substantial economic costs, including lost productivity, legal fees, and long-term care for survivors. This toll takes on society is incalculable, and every story we hear is deeply felt by every community that suffers the consequences.
Nanawagan din ang koalisyon sa Department of Health na mag-release na ng isang administrative order na kung saan sinasabi rito ang Comprehensive Alcohol Strategy sa lalong madaling panahon.
This initiative aligns with the Department of Health's broader commitment to promoting health and preventing disease across all stages of life. It is an opportunity to integrate our efforts and work collaboratively with partners from different sectors, from local government, our legislative body, civil society organizations, and healthcare providers, education institutions, and other private sectors.
Earl Bringas para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.